Good morning mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Wednesday. Ito mga idol, natapos na namin po yung kahapon, yung paglilinis. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, wala nang lumot. Wala nang lumot. Kaya lang namaga yung kamay ko mga idol. Oh. Grabe maga. Naitukod ko kasi kahapon dito. Ayan mga kapatid, mga idol, ayos na oh. Bunso, dito ka bunso. Start ka rito oh. Ingat bunso kasi naitukod ko yung kahapon yung kamay ko. Kaya magang maga. Kaya mapapansin yung mga idol, ayos na. Wala na yung mga lumot. Yan. Yan ka bunso, yan. Yung tubig nyo kasi grabe ang init. Mapapansin mga idol, naka-start na kami kahapon pintura. Terracotta to mga idol. First coating pa lang to kahapon. Yan, ayos na oh. Kung mapapansin nyo mga idol, tinanggal muna namin yung screen para yung pagpipintura at saka paglilinis, matanggal yung mga lumot doon sa laylayan. Ngayon, saka na namin ibabalik yung mga screen pag tapos na yung pintura at saka paglinis ng gutter kasi huli na linisin yung gutter niyan. Bubugahan din ng tubig. Boss Jorens, pag natapos lahat, saka natin ibabalik yung screen ano. Tapos bago ibalik yung screen, kailangan malinis lahat ng part ng gutter ano. Yan, kasama talaga ng kontrata ng opisina yan, paglilinis. Tsaka idamay rin natin yung idol, yung ano, yung kabila, yung kulay pula, yung paglilinis dun. Magguantes kayo dun kasi maraming ipot ng ano. Aba yan? Ipot ng pusa. Grabe kasi ipot ng pusa. Mga idol, start. Kanya-kanya sila ang pwesto mga idol oh. Happy Wednesday sa inyo mga idol, mga follower. Good morning sa inyo. Shout out kay Lawin TV at saka Boss Nobert. Ito mga idol, kung mga nakaraan. Nung Lunes ba yun boss? Yung nag-vlog tayo, yung naglilinis kami. Ayun. Mapapansin nyo, napakaraming lumot. Ngayon ayos na. Hindi na mahalos madulas kasi natanggal na yung ano, nagbagsakan yung mga mangga no. Natanggal na yung mga lumot kaya epektibo na yung pagbabras nila.
Ayan, mga idol, yung mga nakaraan, kung mapapansin nyo, ayan. May mga lumot dyan. Ngayon, ayos na oh. Ayan. Ayos na. Pintura na. Pakiramdaman nyo, idol, yung ano, panahon mamayang hapon, ano?
Uulan na naman yung ganun kalakas.
Oo. Malakas kaya kahapon. Mga idol, ayos na. Start na. Yan. Terracotta mga idol yung ano nito. Yung in-apply namin pintura. Boysen roof guard. Maganda kapit niyan mga idol pagka malinis yung part ng roofing. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Wednesday sa inyo. Ayan, lilipat muna kami. Yung ibang tao, kami, lilipat muna kami dun sa isang project. Doon kay Architect Solidistro. Ay bubuksan po kami. Baklas kabit yung gutter, pero linisin muna namin yung part ng roofing kasi kinalawang din, pipinturahan din namin. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Wednesday. Thank you. God bless. Ay, magang-magang kamay ko mga idol.